Patingin kung wala. Sige. Patingin kung wala. Patingin kung wala. Patingin.
Wala nga.
Oh, akin na! Ba't mo kinukuha? Anong ginagawa mo?
Wala nga akong ginagawa.
Ba't binabantayan mo yung ano? Binabantayan mo kung anong titignan ko?
Oo nga eh, kasi may usapan kami dyan, kami-kami.
Hindi ko yung pakikialaman. Titignan ko lang yung call logs mo. Wala akong pakialam kung anong pinag-uusapan nyo. Na pwede niyong pag-usapan dahil magdamag na nga kayo magkakasama eh. Araw-araw na nga eh. Sobrang suspicious.
Parang
Narinig ko babae yung kausap mo kanina. Narinig ko. Narinig ko. Huwag mo akong i-gaslight. Narinig ko.
<laughs> Okay.
Nakasilip ako kanina dyan. Di mo naman nasara yung pinto eh. one hundred percent eh.
Oh.
Kaya nga ako bigla lumabas eh.
Oh.
Diba? Tapos paglapit ko, bigla mong pinatay. Bakit bigla mong pinatay?
Eh, lumabas ka na eh.
Kapag kalalaki kausap mo, hindi mo yung ginagawa.
Eh, lumabas ka na eh. Ano, ano bang gagawin ko doon? Eh, lumabas ka na. Alam kong magagalit ka.
Anong magagalit? Anong magagalit? Normally, sasapupuntahan lang kita nun, love, pasok ka na. Kailan ako nagalit na ang kausap mo yung mga barkada mo?
May pin... May pinag-uusapan kami.
O bakit mo nga pinatay bigla? At saka ano yung narinig ko? Ano yung narinig ko? Nakausap mo? Yung boses na yon.
Ano ang boses? Hindi nga, ano ang boses?
Ano anong boses? Sinabi ko na sa'yo kanina pa. Tsaka paglapit na paglapit ko doon, tinatanong ko patingin kung sino kausap mo. Bakit nilalayo mo sa akin cellphone? Call log lang naman titignan ko. Gusto ko lang makita kung sino yung huli mong kausap. Bakit mo iiwas sa akin yung cellphone mo? Bakit mo iiwas sa akin?
Mag-uusap kami ng maayos.
O bakit mo? An? Gusto ko lang makita kung sino kausap mo. Iiwas mo sa akin yung cellphone mo ng ganon. Makikipaghabulan ka sa akin. May dinidelete ka. May pinipindot ka.
Wala pa ako napi...
May tinatago ka sa akin.
Wala pa ako napipindot.
Wala ka bang pinipindot kasi binabawalan kita, hinahabol kita.
Wala pa ako napipindot.
Huwag mo akong i-gaslight. Alam ko, alam ko kung ano nangyari dun sa labas.
Nagkakatay ko. Uh, Oh, sige.
Alam ko kung ano nangyari. Sobrang suspicious mo. Hindi ka ganon. Hindi ka ganon. Hindi ka ganon.
Tanginang yan.
Tanginang yan! Ikaw pa magaganyan ngayon.
Oo, okay.
Ikaw ang may ginawa ngayon. Alam mo yan sa sarili mo.
Oo, alam ko yung ginawa ko. Hindi hindi mo pwede yung makita yung ginawa gina, ginagawa ko. Hindi mo pwedeng makita yung ginagawa ko.
Bakit?
Oh, bakit ako ba pag may kausap ka, eh, nakikiano ba ako?
Bakit? Wala naman akong itinatago sa'yo eh.
Oo, wala, anong, anong wala?
Wala akong tinatago sa'yo. Hindi ako nag-act ng suspicious ng ganyan sa'yo.
Oo na. Ang ka nag-act na suspicious ganun?
At saka kanina lang, kanina lang, kanina lang, simple lang yung tanong ko.
Oh.
Simple lang yung tanong ko, patingin kung si Binay yung huli mo kausap, ba't di mo sa akin agad mapakita? Doon lang, yun lang muna. Una kong tanong, ba't di mo sa akin agad mapakita na si Binay talaga yung huli mong kausap?
Hindi, hindi ko talaga pwedeng ipakita sa isa.
Hindi ko kailangang makita yung pinag-usapan nyo. Call log lang na si Binay yung huli mong kausap. Bakit hindi mo mapakita? Sige, lusutan mo.
Hmm.
Lusutan mo yung tanong ko.
Ay, hindi, hindi, hindi ko talaga talaga. Basta hindi ko, hindi mo dapat talaga makita.
Hindi ko sinasabi na titignan ko kung ano yung pinag-uusapan nyo. Magka-call kayo, di ba?
Hindi pa yun. Mar- mara- marami dyan.
Magka-call kayo, di ba? Magka-call kayo. Ang sabi ko, gusto ko lang makita na si Binay talaga yung kausap mo.
Hmm.
Sa call log. Ba't yun lang hindi mo mapakita? Ba't yun hindi mo mapakita?
Hindi mo makita eh. Gusto mo kunin yung cellphone ko.
Anong gusto ko? Ni sabi ko lang patingin, ikaw pa yung may hawak ng cellphone mo nun. Patingin ka ko kung si Binay. Saan ka nagpupunta kung anong pinagkiklik mo, kung saan mo pinaglilipat yung cellphone mo. Galing na ako dito. Galing na ako dito.
Okay.
Galing na ako dito. Huwag mo akong,
Hmm. Okay. Galing ka dyan, okay.
huwag mo akong i-gaslight.
O, di kita ginagaslight.
Hindi ginagaslight. Kanina mo pa ginagawa. Pinapaikot mo ako. Iniiba mo yung realidad na kung ano yung totoong nakita ko. Lahat ng sinasabi ko, pinipilit mong lusutan. Pero yung action mo, napaka-suspicious.